Tumigil ka ha.
Ayan na naman ito. Grabe ka naman.
Ba? Uy, kailan ka nag-inom? Kagabi ka lang nag-inom ah.
Eh, nagpapaalam na nga sa iyo. Pag hindi nagpapaalam, nagagalit.
O kaya nga hindi nga ako pumapayag. Wala naman niyang gagawin na ano ko na nagawa na niya lahat ng pinauutos ko. Pwede yan sumama sa inyo ngayon mag-inom. Nandito na sila, nakakahiya naman oh. Minsan lang, eh, sumama ka na, mag-inom ka na.
Ay, be.
O ano na naman?
Ay, ba naman yan? Hindi pa nga ako nagsasalita. Eh. Galit ka na agad eh.
Ay, alam ko na yan. Anong oras na? Alas 6. Alak 6 yan. O, alam ko yan, magpapaalam ka.
Yun na nga, sana. Magpapaalam sana ako.
O, tingnan mo. Hindi.
Wala, hindi agad eh. Hindi pa nga na ako tapos magsalita eh.
Ika'y magtigil ka nga.
Lagi ka na lang ganyan eh.
Anong lagi? Ikaw ang laging ganyan. Lagi ka na lang inom, inom, inom.
Eh, nagtawag na nga si Tio Piping.
Ay, wala akong pakialam.
Tsaka si Kambal, papunta na nga daw dito. Bumili lang daw sila ng alak.
Ay, wala akong pakialam.
Minsan lang naman mag-akit yung dalawa eh.
Tumigil ka ha.
Ayan na naman ito. Grabe ka naman.
Ba? Uy, kailan ka nag-inom? Kagabi ka lang nag-inom ah.
Eh, nagpapaalam na nga sa iyo. Pag hindi nagpapaalam, nagagalit.
O, kaya nga hindi nga ako pumapayag. O, nagpapaalam ka, hindi ako pumapayag.
Andiyan na yung dalawa, paparito na.
Eh, wala akong pakialam.
Ano naman to?
O, titingin mo pa.
Isa lang, di pwede.
Hindi nga, di ba?
Ano ka naman? Grabe ka naman, Katerina. Nagpapaalam ng matino yung tao, tapos pag ano, gagalit ka pa rin.
O, basta hindi.
Uy,
Tara, tara. Oh.
sarap sana niyang iniinom ninyo. Kaso, hindi ako pwede ngayon eh.
Ay. Bakit?
Bawal ako mag-inom ngayon.
Uy, anong bawal?
Bawal.
Kanina ko pa yung pinapupunta sa inyo.
Hindi, may ano. May gagawin kasi ako ngayon, gabi. Eh, yan, susunod na lang kaya ako.
Matikman mo lang to, masarap ito eh.
Wala naman niyang gagawin na ano ko na nagawa na niya lahat ng pinauutos ko. Pwede yan sumama sa inyo ngayon mag-inom.
Oh, pwede naman pala, pinapayagan ka naman pala eh.
Sarap na sarap na, no?
Oh, <laughs> matikman mo ito.
First class yan. Hindi, may ano, may kailangan akong tapusin ngayong gabi, kaya hindi ako makakasama. Eh, first class nga sana, paborito ko pa naman nga yung lambanog.
Oh, linaw baga oh.
Ay, kasi hindi ako pwede ngayon. Sarap na sana mag-inom eh.
Nandito na sila, nakakahiya naman oh. Minsan lang, eh, sumama ka na, mag-inom ka na.
Oo, pwede na. Dahil, tara na. Tayo mag-inom.
Dali na.
Gagabihin na tayo niyan.
Eh, wala. Sa susunod na lang ako. Susunod na lang ako at talagang hindi ako aari ngayon. Sayang nga eh, nag-usap-usap na tayo kanina eh. Hindi pwede talaga ngayon eh. Mayroon akong gagawin talaga eh.
Paano yan?
Ano yan, drawing na?
Sa Susunod na lang siguro ako.
Oh, hindi kami na lang muna mag-inom.
Oo.
Oh.
Ay, may kailangan lang akong tapusin ngayong gabi. Sayang eh.
Ay, pinapayagan ka na oh.
Ano ba naman to? Ngayon na, pumapayag na nga ako, oh.
Oh, napayag naman pala eh. Ayaw mo pa sumama.
Ano na lang, sa susunod na lang. May next time pa
Ayun na lang.
Ay, ayaw.
naman. Kailan may kailangan lang talaga akong tapusin.
Oh.
Sige, dito na kami.